Well, may malaki akong makina na may M and M's at si Nathan ay may pinakamababa. Siya ang mauunang magsimula.
Hmm, okay. Sumasang-ayon ako. Ibuhos ang lahat ng candy sa mesa. Mukhang masarap. Ipakita natin ang isang trick. Ihagis mong lahat at saluhin gamit ang iyong bibig. Voila! Kamusta naman yon?
Ang galing nun.
Hmm, masarap. Pero alam ko ang mas magaling na trick. Kailangan ko ng tirador para dito. Maglagay tayo ng isang piraso ng candy dito, hilahin ito, at pakawalan. Diretso sa bibig ko ang candy. Nasalo ko. Ang sarap.
Wow! Melissa, nakita mo ba yon? Ang galing.
Hayaan mong ulitin ko. Ihagis pataas. Oh, oops. Pasensya na, Ibon. Hindi ko sinasadya na tamaan ka. Oh, itatabi ko na lang ang tirador.
Hmm.
Well, naubos ko na. Ngayon, Melissa.
Ah, well, Nathan, ikaw lang ang makakagawa niyan. Mayroon akong katamtamang serving ng M and M's at susubukan ko ito gamit ang kutsara. Mmm, ang sarap. Gusto ko pa. Ang dami-daming candy dito. Pwede ko itong kainin palagi at pagod na ang kamay ko sa paghawak ng kutsara. Nathan, ano ang gusto mo?
Melissa, kung pagod ka na, maaari kong kunin ang isang kutsara at subuan ka.
Sang-ayon ako. Halika na. Hoy, nasaan ang mga candy ko? Oh, anong nangyayari? Nathan, hindi mo ako pinapakain? Kinakain mo ang candy ko? Hindi ko yon pinayagan. Gaano pa karami ang natira sa akin? Oh, hindi. Napakakaunti. Nathan, kasalanan mo ito.
Teka, natatakot ako sa dilim. Alisin mo ito. Hmm, bakit hindi natatanggal? Kailangan ko ng tulong. Oh, nakatagpo ako ng candy. Hmm, ang sarap. Sa ganito, hindi nakakatakot ang dilim.
Oo, Nathan. Tulad ng dati, may sarili siyang estilo at sariling mundo. Ngayon, ako naman. Mayroon akong malaking bahagi ng matatamis at gusto kong ilagay lahat sa baso ko, pero hindi ito gumagana. Bakit? Sige na, hindi ba ito panglamig? Lumabas ka? Oo, sige. Kailangan kong pag-isipan ito. Oo, at may naisip ako. Tingnan ko nga ang plano. Kaya ito ang mga candy at nandito sila sa plano. Diretso sila sa baso mula sa tubong ito. Sige, subukan ko ulit ito. Hayaan mong ilagay ko itong baso at hindi ito lumalabas. Oh, gusto kong kainin ang mga candy ko. Tara na. Huwag kang malungkot, Julie. Nathan, tulungan mo siya.
Okay, tingnan ko kung ano ang nangyayari dito. Julie, na-realize ko na kailangan mo ng candy. At ngayon, ako na ang magdedesisyon sa lahat. Tinatanggal natin ang bote ng mga candy at iangat ang baso mo. Ganyan lang, ibigay mo sa akin.
Wow! Nathan, salamat. Ang daming candy dito.
Oh, hurrah!
Yay! Nagawa mo, Nathan. Maliban sa baso ko ay walang laman. Pero alam mo, hindi naman kinakailangan. Pwede kong kainin ang mga candy mula sa mesa. Mas masarap pa nga. Gawin natin ito ng magkasama.
Ayos, cool, di ba?
Oh,
Isang simpleng hita ng manok lamang.
nakuha ni Melissa at talagang masarap ito. Pero si Julie ay may karaniwang bahagi ng K F C na mga hita ng manok. Tiyak na masarap din ito. Pero si Nathan ang pinakamaswerte sa lahat. Siya ay may pinakamalaking bahagi ng mga hita ng manok.
Oh.
Simulan natin kay Melissa. Subukan mo na agad. Sige, sumasang-ayon ako. Subukan natin. Mmm, ang bango sarap. At mas masarap pa ang lasa. Hmm? Sarap? Kailangan kong ubusin ang mga mumo mula sa timba? Oo. Ang lutong. Ano ito? Oh, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Pero mukha kang nakakatawa na may buto sa buhok mo.
Yung hindi ako tumatawa. Meron akong malaking pamalo. Pinaalala ko ba sa'yo ang isang sinaunang tao? Alisin mo ang buto.
Sige, sige. Basta huwag kang magalit. Ibabalik ko na. Iyon lang.
Magaling! Ngayon, ako naman. Subukan natin. Gustong-gusto ko ang K F C na manok. Mm. Ay, ouch! Ay, matigas yon. Ha? Wait, may naisip ako. Ipatong ko ang lahat ng hita ng manok sa mesa. Ngayon, gawin natin ang butas ang balde. At alam ko kung paano aalisin ang lahat ng buto ng mabilis. Ipasok natin ang isang hita ng manok sa butas at ang karne ay mananatili sa balde. Ang buto ay nasa labas. Masarap! Yum! Mmm, magandang ideya ito.
Nakatingin na si Melissa sa manok ko. Hindi, hindi. Huwag tumingin. Kakainin ko lahat to. Subukan natin. Hmm. Wow! Tingnan mo yon. Gutom na gutom na ako. Handa na akong kainin lahat ito. Isulat sa mga komento kung mahal nyo rin ang K F C. Hmm. Hindi ko mapigilan kumain. Ang galing talaga. Hmm. Pupulutin mo lang ang mga daliri mo. Ang manok na ito ang pinakamasarap sa mundo. Gustong-gusto ko ito.
Nathan, may mga tagahanga na ang manok mo. Siguradong gusto nilang subukan ito. At nakain mo na ang lahat. Wow! Ang bilis mo! At hindi ka pa busog?
Well, hindi. Pero may naisip ako. Sandali lang. Mga babae, kumusta ang suot ko? Mukha ba akong may-ari ng K F C? Okay, hindi bagay sa mukha ko. Pero naayos ito. Kung puputulin mo lang ang ilang bahagi ng balot. Haha! Papunta kami sa K F C. Hey guys! Nandito ako kasama ang may-ari. Bigyan mo ako ng isang bucket ng signature chicken ko para matikman. Ibalik mo! Paalam! Yun ba si Colonel Sanders?
Well, wala nang maniniwala na pwede mong magpanggap na si Colonel Sanders at makakakuha ka ng libreng manok. Astig yan! Dapat mo talagang ibahagi ito sa mga babae. Astig! Ang galing! Sige, tuloy na tayo. Wow!
Si Nathan ay may maliit na cone ng ice cream. Si Melissa ay may katamtamang bahagi. Dapat masarap ito. Pero si Julie ang pinakamaswerte sa lahat. Isang malaking bahagi ng ice cream. Nathan, ikaw ang mauuna dahil ikaw ang may pinakamaliit na bahagi. Ano ang naisip mo?
Melissa, huwag mo akong guluhin. Kailangan ko ng maliit na gintong kutsara para sa maliit kong sorbetes. Hmm. Ano sa palagay mo? Tingnan mo yon. Wow. Astig. Hayaan mo akin na ito. Oh. At ngayon subukan natin. Gusto ko nang tikman ang aking sorbetes. Hmm. Mm, nasaan na ito? Oh, heto na. Sige. Maliit na kutsara. Hmm. Hindi talaga gumagana ng maayos. Hayaan mong kainin ko na lang ito ng sabay-sabay. Nanigas ang mga ngipin ko. Oh, hindi. Ugh. Wow!
Ngayon naman ang aking turn. Ano ang dapat kong gawin? Gamit ang regular na kutsara? Subukan natin. Mmm, masarap. Lalong sumasarap ang lasa sa bawat kutsara. Mmm, ang sarap. Nako. Nagyayelo ako. Hindi, hindi na ulit. Nagyayelo si Melissa. Julie, ililigtas mo ba siya? Aray! Ayos lang ako. Salamat. Pero ikaw na ngayon, Julie. Talaga? Oh, oh, ano ang gagawin ko? Nakakatakot iyan. Kukuha ako ng kutsara, subukan natin. Napakasarap! Subukan natin ang dilaw na bola ng sorbetes. Ang sarap! Nakalahati ko na ito. Ah, ang lamig. Oh, Julie, sigurado ka bang kaya mo ito? Oo, mga kaibigan. Sigurado akong kaya ko ito. Wala nang gaanong na... Wala na natitira. Oh, walang paraan! Nag-freeze si Julie sa harap ng mga mata namin. Nag-freeze din si Melissa at pati na rin si Nathan. Lahat sila ay nag-freeze. Ano ang gagawin ko? Kung nagustuhan mo ang aming video, pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita kits!